Pag-iisip. So pag nakita mo ngayon ito at nakita mo na parang interesting sa iyo, yung practice mo ay nababago.
Um, Sir Vash, meron akong tanong. Actually, dalawa, unahin ko na mo ito <laughs> isa. Yung, kasi noon, as in nung many years ago, people did not really go to school. Mataas ang, ang literacy level ng Pilipinas,
Mhm.
Mababa.
mababa nung time na yon.
Mhm.
Um, tapos through the years, ayan na, ang dami ng mga bagong programa sa paaralan na pumapasok, ways to educate and to widen horizon and knowledge of a person.
Mhm.
You think also yung karunungan na yan minsan, kasi ang paniniwala ng anak minsan, magaling ako eh, kasi ako nag-masters ako, nag-doctorate ako, si nanay, si tatay hindi nga nakatapos ng
Hindi sila nakapag-aral.
Mhm.
pag-aaral. Minsan ba nagiging dahilan yan para itong paggalang nila sa kanila, pagtingin nila sa kanilang mga magulang, eh medyo bumaba? And parang nagiging weapon nila na I'm a stronger person than you are, parang ganun.
Ah, Ah, maaaring nakakadagdag po siya dun sa sinasabi niyo ngang tendency nila para itingin yung kanilang sarili na mas mataas sa kanilang mga magulang. Pero hindi primary na dahil lang nakatapos ang isang bata or meron siyang karunungan, ay nag-iiba na yung kanyang ugali. Maaaring maging isa siya sa factors. Maidagdag ko lang po, pagka sinabi niyo halimbawa nakatapos ang bata, ang pinaka-tendency dapat niya, mas lumalawak ang kanyang karunungan, mas narurunong siyang magpapa- magpakababa.
So, binabalik niya. We, we, he should be grateful, ano?
Sapagkat yung unang-una po na makikita niyo, na pagka ikaw ay natuto, ang iniisip mo kagad eh, bakit ba ako natuto?
Dahil napag-aral,
Para saan ba ito?
Sa efforts ng
oo.
Opo.
parents.
At saka may efforts ang magulang doon, lalo na kung iginapang talaga para makatapos sila ng pag-aaral, di ba?
Opo.
Ang second kong tanong, you mentioned kanina yung mga ibang bansa katulad ng Korea, Japan. We all know the Japanese people, our impression, are very respectful people, di ba?
Very respectful.
Very courteous yan eh. Pagka umano sa'yo, medyo nagbabaw pa yan ng konti. Papaano sa tingin nyo na i-preserve nila yun through the years? At bakit tayo medyo bumababa yung uri o yung paraan natin ng paggalang sa mga nakakatanda?
Yung antas ng respeto.
Bakit sila, kung kaya nila, bakit tayo medyo, ano tayo, na ano ba, na iba ng landas?
Nasusway tayo ng konti.
Um, unang-una po, pag tiningnan niyo halimbawa yung kultura nila, lalo na yung dalawang nabanggit kong bansa kanina, ang Korea po at ang Japan, ang pinakamalaking pinagkaiba nila sa atin ay hindi yung, ah, yung kanilang paraan ng paggalang kasi lahat ng bansa meron yan.
Mm.
Rather, yung papaano ba na-preserve yun? Kasi sa atin, sa bansa natin, tayo po ay binatbat ng napakaraming gera at mga digmaan. Una yun. Pangalawa po, ang Opo, kaya yung influence sa atin, sabi niyo nga, pagka pumupunta rito yung mga banyaga, lalo na't kinukubkob ang ating bansa,
Tsaka mga influences sa atin.
Ay naiiwan na sa...
ang natural tendency natin is lumaban sa anumang form ng authority.
Mm.
Pag tinitingnan natin ngayon ang anumang form ng otoridad bilang isang makasikil na parang kamay na bakal na parang pipigil lagi sa'yo, kaya tayo madalas nagre-rebelde.
Mm.
Samantalang sa kanila, ang iniisip nila ron, isang mapagpalang kamay na nagbibigay sa kanila ng kanilang, kumbaga, ng gabay, ng payo. Kaya sa atin, meron tendency tayo na kapag ka tayo nahihigpitan, sinasabihan, ang nangyayari, tendency natin is palaban or sasabihin mo sa sarili mo, bakit ba ako pinipigilan?
Palaban parati.
Pakiramdam ko is constrained.
Kasi suppressed ang feeling.
Siguro tsaka yung idea of democracy sa atin.
Mm.
Yung 'pag sinabing democracy talagang walang pwedeng maki-ano sa'yo, walang pwedeng tumapak sa'yo, walang pwedeng kumontrol sa'yo. Pero 'di ba nga democracy ay dapat meron ding, ah, responsibility o yung yun nga obligasyon na hin limitado, hindi pwedeng malayang-malaya.
Mm. Pag sinabi niyo po sigurong demokrasya, baka ma-mislead tayo na dahil sa democratic tayo, pwede natin gawin ang ating lahat ng balang maibigan.
Mhm.
Pinakamalaking magandang mailalagay natin sa konsepto ng demokrasya, ang demokrasya, meron kang kalayaan, same time, may limitasyon yung kalayaan mo. Hanggang saan ba yung limitasyon na yan? Halimbawa sa paraan ng paggalang, maaari kang sumunod sa kanila, pero hanggang saan ka susunod? Same time, ano naman yung limitasyon mo pagdating sa gusto ko ito, pero ano ba yung tama?
Mm.
Ano ba yung respectful? Ano ba yung magalang? Ano ba yung ah, paraan ng may value na pakikitungo?
Mhm.
And for the children, siguro bago tayo magpaalam o humingi ng huling pananalita mula kay Sir Vash, tanungin natin ang mga bata, no? Kasi dapat yung katulad nila at yung mga aksyon na ginagawa nila, yun ang pamarisan at tularan ng mga kabataang Pilipino.
Oo. Nandun na nan hindi hindi yung ano, eh, hindi yung para ipakitang ipakita lang sa iba na magalang ako, kasi oo.
Correct. Paano ba ang strategy para yan, eh, maibuhay din ng ibang mga bata? Yung ganyang pag-uugali katulad ninyo. Ano ba sa tingin nyo ang wha- what have guided you through the years to remain respectful to elders?
Um, for me po yung parents ko, kasi ever since po nung bata kami, talagang yun po yung unang-unang sinasabi nila sa amin, maging magalang kayo sa mas nakakatanda at maging mapagkumbaba. Kasi po, habang nagpapakumbaba ka, mas naitataas ka po.
Hmm, galing.
Oh, that's very nice. Tama yan. How about si Marlo?
Very interesting.
Marlo.
Um, para sa akin naman po, yung siguro na rin po yung aral po ng ating Panginoong Diyos, yung pagiging respectful po at yung mahalin po natin yung ating mga magulang kasi po ayun din po yung isang utos sa ng ating Panginoong Diyos na maging respectful, maging magalang at pag magiging magalang po tayo at mamahalin po, mamahalin po natin ang ating mga magulang ay pagpapali, pagpapalain po tayo ng lubos.
Ayun, nice.
Tama. Tama nga naman yun.
Oo.
Ang mga mabubuting anak sa kanilang mga, mga magulang talagang blessed, hindi ba? Sa lahat ng larangan sa buhay, karera, love life. Oh.
Oh, 'di ba?
Amen.
<chuckles> Oh, 'di ba?
Example, case in point.
<laughs> 'Di ba?
<laughs> Joke. Anyway, ikaw naman.
Yung pinaka-main po para sa akin, yung love po para sa parents at gaya nga po ng sabi ni Marlo, yung mga salita po ng Diyos na binubuhay. Kasi po ako, ako po, may tungkulin po ako simula pagkabata.
Okay, tama yan.
Yun naman po.
Mhm.
Yung mga commandments of God, you should follow.
Commandment.
That's very nice.
Hindi. Kasi 'di ba talagang ang key dun is yung parents, eh. Dahil kapagka sinabi mong nakita mo na parang iba yung ugali nung bata, ay mali ang pagpapalaki ng magulang, sa kanila ibinabalik parati, 'di ba?
Mm.
Tama po.
So, message po ninyo, Sir Vash.
Okay po. Um, Para sa mga mag-aaral, unahin ko muna siguro sa mga mag-aaral, huwag niyong isipin na dahil sa lahat ng nakapalibot sa atin, yung lahat ng napapanood ninyo at lahat ng nakikita niyo sa iyong mga kaibigan ay marami sila. Hindi ibig sabihin ay tama na. At hindi ibig sabihin ng ating mga magulang kung nakababa sila sa ating level sa tingin ninyo dahil hindi nakapag-aral, sila naman ang dahilan kung bakit tayo narito sa kung ano ang meron tayo ngayon. Paalala lang din, hindi po ang respeto ay para lamang sa mga nakatatanda sa atin o sa ating mga magulang. Ang respeto po ay isang general idea, isa siyang general value.
Sa, yes. Sa ibang tao.
Respeto sa gamit, tao, pagkakataon, bagay, pati sa ating kasaysayan at sa lahat ng bagay na ating pinakikitunguhan, pati lahat ng event na pupuntahan natin, ang respeto po ay isang basic idea. Sa mga magulang,
Aray ko, tama kami ni Weng doon. Respeto sa oras na tinutukoy ni Sir Vash, Weng.
Oo.
<laughs>
<laughs>
sa lahat po, pasama sa mga magulang, hindi ibig sabihin na ang mga bata dahil nagbabago ay nawawala ng respeto.
Mm.
Maaari sigurong gamitin nating weapon sa mga magulang yung pagbabago ng ating teknolohiya para mas lalong masubaybayan yung ating mga anak. Hindi sapagkat yung dating panahon ay applicable pa ba ngayon.
Mhm.
Hindi mo na sasabihin magsiba ka ng kahoy or mag-igib ng tubig. Pwede ka namang mag-gas stove na lang or buksan mo yung gripo.
Mm-mm.
So maraming ibang paraan para maipakita pa yung paraan ng pagrespeto.
O kaya magpakain ka ng fish, hindi pala sa aquarium, sa Fishville.
Sa fish pen.
Ah, pwede.
<laughs> Si
<laughs>
Okey.
Mami, meron kasi siyang ano, account doon.
Gano'n ba?
Anyway, magpapasalamat naman tayo kay Sir Vash sa kanyang oras. Thank you so much at sa mga tips na ibinahagi sa atin, sa mga aral ng buhay na kailangan natin maging gabay pang-araw-araw.
Hmm.
Thank you, Shell, Marlo, and Omin.
Hmm, and of course sa ating mga estudyante.
Salamat po sa inyo.
Thank you, thank you. Mga ka-homepage, susunod na po ang Daily Health with Doctor Elaine Galvez. Tumutok lamang, magbabalik kami agad at